Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video nga ay pupunta kami sa palaisdaan dahil nagkayaan kami ng mga kasama ko sa work. At dahil umaga pa nga lang ay nagpaplano na pagka-out, ididiretso na agad kami sa palaisdaan. At kahit wala pa ngang bihis, for the go na agad. Ito na nga at papunta na ako sa palaisdaan. Dadaan nga muna ako dito sa kubo at dahil nandun yung mga kasama ko. At pagdating ko nga guys ay hindi na sila magkanda o gaga sa pagpili ng gagamiting pangkawil. Huy, ang OOA nyo. Akala ko talaga kung ano na pinag-aagawan nyo. At kami nga ay nagpatuloy na ulit sa paglalakad dahil 170 kilometro pa ang aming lalakarin. Huy, hindi! Napaka-OA! Walang ganun! Sila nga pala guys yung mga kasama ko sa work. Alam nyo ba guys na hindi lang sila magagaling magturo, magagaling din silang sumisid. Uy, sana all magaling sumisid. Sabi ko nga sa kanila wag na nilang kawilin ang tilapia, sisirin na lang namin. Para naman kami ay makarami. Naalala ko nung mga bata pa kami guys, lagi kaming naliligo sa ilog, tapos namumulot kami ng mga suso, tapos umaakyat kami sa mga puno. Pag uwi namin sa bahay, nakaabang na si nanay sa pinto. Grabe, sakit mangurot. Umaangat talaga ang dalawang binti ko kapag ako ay kinukurot ni nanay noon. Ay siya, tama na. Napakwento na ako. Kami nga pala guys ay malapit na sa aming pagkakawilan. Tamang-tama, may isda na, may tatalbusin pa. OMG. Namin. Sobrang nakakatuwa nga dito guys dahil kumpleto na ang pangsigang. May isda, kangkong, talbos ng kamote at sitaw na tamang-tama sa panahon ngayon taglamig. Kahit sa sabaw na mainit na lang ako kiligin. Uy, ang OA! Ayan, dito na nga kami sa aming pagkakawilan. Ang lawak nga pala nito guys, at kapag huli mo, bayad mo. Wala lang, gusto lang namin ma-experience yung pangangawil.
Ito na nga guys yung aming nahuli. Mukhang lumalaban pa ang tilapia. Wow, kalami, uy! At ito naman si Ma'am Charin, mukhang talent din niya ang pangangawil. Sa aming apat, siya lang yung nakarami ng huli. Ayan, tingnan nyo guys, nakikipaglaban pa sa kanya yung tilapia. Halos gusto pang tumalon sa lalagyan. Abay, lumalaban. At tuwang-tuwa nga din ako dyan at nakahuli din ako. Sa 3 oras yata naming pangangawil, eh, ngayon lang ako nakahuli. Ito naman guys yung nahuli ng kapatid ko. Niyaya ko siya dahil alam ko na hindi ako makakahuli. Tuwang-tuwa naman siya at nakahuli siya ng malaki at ayan nga, nakikipag-away pa sa kanya yung tilapia. Bye guys! Thank you for watching!